Mangutana lang ko, Brad, unsaon pag-dispose ang demonic rosary? Karon lang jud, bro, nakita sa akong anak, bro, kay schedule nila to lead the DMC na ay for sun, anong for sun, for Sunday? For Sunday sa for sun, apat Na araw.
Araw po yan, araw.
Merong 4 na araw sa corner sa cross og naay bitin, Bro Jando.
Unang-una, dalhin nyo yan doon sa lugar kung saan nyo siya ililibing. Tapos, mag-sign of the cross kayo. Unang step, sign of the cross. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Next, sprinkle nyo yung holy, holy and exorcised water. Yung water na inyong pinablessingan sa online, sprinkle nyo yon. Sabihin nyo ang ganito. In the name of Jesus, I break, in the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication, and I seal my place in the most precious blood of Jesus. Tapos, buklatin niyo yung ano, yung handbook. Meron ba akong handbook dito? Buklatin niyo.
Wala na yung retaliation, Bro Jando.
Wala, wala, wala. Basta, Kailangan magsagawa ka muna ng protection prayer.
Wala.
Ano protection prayer na gagawin? Itong nasa page 64. Sabi ganito. Dear Mama Mary,
So okay lang pala, bro, kahit hindi pare.
Yes, bro. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me. All those present now, kung meron ka kasamahan doon sa area, and all those people in our lives whom we cherish, as well as all our possessions, from any form of harassment and retaliation. So, kasama dito yung ano, pag-block sa retaliation. From all evil spirits as we do this ministry. O, ikaw lang mag-isa, as I do this ministry. Kasi may gagawin ka eh. Cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother, and we are your children. Intercede for us to the Father that all that we do and say may redound to His good pleasure and glory. Amen. Tapos, ang gagawin mo, punta ka naman ngayon sa page 76. 76 ba yun? Oh, prayer to break seals and consecrations. Make sure the victim first renounces all the occult involvement three times in front of the Blessed Sacrament. So bago mo ito gagawin, kailangan nakapag-renounce ka na. Okay? Sabi ganito, "In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon these demonic rosaries." Kasi ang nito sa handbook is pang tao to eh. Nakalagay dito, "In the name of Jesus, I break the seal around you and the consecration upon you." Eh, yung i-break mo, ano eh, demonic rosary. So, gagang sasabihin mo, "In the name of Jesus, I break all seals and consecration upon these demonic rosaries." Tatlong beses.
Ganun.
Oh, yan ha. "And I command all spirits associated with the seals and consecrations to go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return." Next.
In the name of Jesus, I break any unholy ties, links, and bondages between this demonic rosary and all evil sources and spirits. Three times pa rin. And I command all spirits associated with these unholy ties, links, and bondages to go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Habang dinasal mo ito, bubuhusan mo siya ng, sprinkle mo siya ng Holy Exorcist Water, sprinkle mo siya ng Holy Exorcist Oil, buhusan mo siya ng konting exorcist salt. Pagkatapos niyan, anong gagawin mo? I-pray mo na yung cleansing prayer. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, while washing your hands using the Holy Exorcist Water, praying the cleansing prayer, hindi pagkatapos, takpan mo na. Takpan mo na at make sure na walang ibang makakita para hindi hukayin ulit para muling gamitin. Baka kasi hukayin, gamitin, hindi na uubra kasi na-break mo na, baka dalhin sa albularyo, ipa-bless ulit para muling mag-activate. Kaya much better gawin mo yan sa isang area na alam mo na wala ibang maghuhukay. Yun. Yun ang sagot sa tanong, brother.
Brother Jando.
Oh.
Diyan, di ba dapat magkumpisal muna? Tama ba ako?
Yun nga, sinabi ko nga kanina, ano mo muna yan. Dapat spiritually prepared ka kung sa boxing pa, bago sasabak si Pacquiao sa boxing, kailangan mo na siya na mag-prepare. Di ba ganun yun?
State of grace. Tama.
So, yung ano pala bro Jando, yung command okay lang, hindi imperative ang gamitin, kahit command okay lang yun.
Okay yun. Kasi sa'yo eh.
Okay lang.
Sa'yo yung bagay eh. Maliban na lang kung sa iba, pag iba, halimbawa hindi siya marunong, tapos kailangan na talaga, I ask you Lord to please break all seals and consecration upon this, ayun, ganun.
Imperative ang gamitin. Okay, yun lang. Okay, maraming salamat bro Jando. So, brother ano, Soko? Soko ba yun? Brother Luis Soko, yung pagsagot ni Brother Jando.
Luiso.
Mayroon pa dito kay Upper Boy Mix TV. Bro John Ray, may tanong ako. Pwede fasting every Friday 6 to 6, tubig lang muna until 6 p.m. kasi sa prayer ko, ibuhos ang oras sa araw ng Friday. Pasagot kay Bro Angel or kay Bro Wendell. Salamat, Bro Angel.
Yes po, Code of Canon Law 1249, you can do it by your own, no? Pwede mong anuhin. Ako ganyan, ganyan din ginagawa ko pag Friday po, no? Hanggang, nung, pag wala akong trabaho noon, nung wala pa akong trabaho Friday, ano lang, kakain lang ako ng almusal, tapos halos the whole day noon, hanggang 6 din. Hindi, puro tubig lang. Minsan tubig lang, minsan wala, kahit tubig kaya ko naman eh. So hanggang 6 ganun. Every Friday lang naman yon.
So, pwede po yung kapatid, no? Lahat po na nakikinig ngayon, yung mas mabigat doon ang pwede, hindi yung mas pagaan ng pagaan. Hindi. Pabigat po pwede yon. Mas natutuwa si Lord pagdating sa ganun, no? So, pwede po yan, kapatid, no? You can do it in your own way daw, sabi sa Code of Canon Law, kapatid.
Okay, maraming salamat, Bro Angel. So, Bro Aper, yun po ang sagot ni Brother Angel. Back to you, Bro Jando.
Tinatanong kung pwedeng ikasal sa garden wedding, both Catholic, pero ang pare ay Eastern Catholic. Okay ba daw yon?
Brother Angel, pakisagot ng tanong.
Eastern Catholic ang pare? Galing po sa Eastern Catholic ang pare.
Opo.
Well, i-research natin yun. Kasama sa Catholic Rite yun, no?
I-specific kasi meron sa Eastern Catholic, meron ding kat na under sa Roman.
Oo.
Anong uri ng Eastern?
Oh, Catholic Rite kasi ang
Kasi Syriac, Eastern din Syriac eh, under man yan ng Roman.
Yes, so
Yung Catholic, yung Orthodox ang delikado, Bro Angel.
yes, kaya nga.
Pero di ba po ano, bawal po or hindi po kasi ako nakakita ng kasal sa out of the church mismo para sa Katoliko.
Yun. Oo. Bawal po ng simbahan yung outside, no? Sa garden o sa ano. Sa church lang po allowed. Yun po yung tanong. Pero yung pare, medyo kailangan siguraduhin mo na under siya ng Roman Catholic. Itanong mo na lang sa pare kung under, kasi may tinatawag tayong Catholic Rite, no? Assyrian, may Armenian Rite, pero under pa rin sila ng Pope natin, ng Vatican.
Eh, puro Eastern yun.
So,
<laughs>
linawin mo na talagang Roman yan. Yung iba, delikado yun. Katulad ng nag-aano ngayon sa YouTube, yung nagiging viral, si Bishop Marmar ba yun? Bishop daw siya. Pero nung nakasuot siya ng kakaibang pang-bishop siya, pero na-research ko, ang galing niya magsalita eh, no? Pero tiningnan ko nung kung saan siya, Syrian Church Group lang pala. So ibang ano, parang Catholic talaga yung dating niya, no? So let's make sure under po siya ng Roman Catholic Rite. And but yung ano, hindi po pa dati nagbigay na tayo ng ano rito na can the wedding be done in the garden or outside the church? So sabi ng simbahan po, bawal po. Dapat sa church mismo, sa dambana ng Diyos, sa templo ng Diyos, kapatid.
Eastern Catholic Church ng Cavite daw po, Brother Angel.
Eastern, yun na nga, eh, no?
Cavite yung location.
Yun na nga po.
Ah, dito sa Pilipinas?
Sa Pilipinas, mayroon ganun, Eastern Catholic Church.
Yes.
So mukhang kakaiba yon.
<laughs>
Bakit Eastern Catholic Church? No, maraming Catholic Church diyan. May Aglipayan Catholic Church, mayroong mga ibang-ibang Catholic Church diyan. Delikado po yan, no? Hindi valid yan pagka yan hindi under Roman Catholic Church. So yun mo po muna kung nakikinig ka ngayon, make sure under siya ng Roman Catholic Church, no? May Eastern kasi, medyo delikado po yan. Baka tatag na naman ng kung sino-sino Pilipino dyan na nagparehistro at nagsuot ng kaparian. Kagaya nung sa TV, nag-ano pa siya, nag-conduct ng marriage ng same sex. Nakapampari talaga. Oo. <laughs> Same sex, ano, dalawang tomboy po yata, no? So, eh hindi naman valid yun kahit anong gawin nung paring yon na hindi pala siya Catholic. Catholic ang sabi niya pero hindi siya under na Roman Catholic Church. Nagbasbas siya, which is even in the government natin, sa government civil law, bawal din yon, walang ganon. So hindi rin i-honor yung kasal nila kasi ginawa yun sa Pilipinas. Hindi ma-honor na talagang kasal sila ng gobyerno at ng totoong simbahan. So ano po tayo, ingat po tayo, kapatid. Baka ibang ano yon, ibang Catholic Church yun. Ang dami na naglipa ng ginagamit ang Catholic Church.
Brother Angel, ang sabi dito kasi, meron dito sa amin nagkakasal sa garden o sa hotel. Ang pare taga Eastern Catholic Church.
<laughs> Yun na nga po, no? Sa simbahan nga, ang totoong simbahan, hindi yan pinapayagan. No? So, ang totoong simbahan, kaya nga ang concern natin yon, yung Eastern Catholic Church na sinasabi nyo, bakit may Eastern? No? Usually, ang church natin under pangalan ng mga saint, naalala mo, no? So, mga Saint John the Baptist Church, di ba? Saint Joseph Church, di ba? So, San Roque Cathedral Church. Usually, ang church ng Roman Catholic Church, mga kapatid, ay pinapangalan niya sa mga saint, no? So, bakit yung mga ganyan Eastern, ay delikado yan. I-confirm mo muna, kaya nga pumapayag sa iba, eh, baka ibang hindi Roman Catholic Church yan, kapatid. Nakakatakot yan, na i-ano niyo muna. I-confirm niyo muna sinong bishop nila. Okay, ganito po, tanongin niyo yung pare, sino yung bishop niya. Pag walang bishop yan, delikado yon. Ngayon, kung yung bishop niya, i-search niyo mabuti. Halimbawa, yung bishop ko si ganito, i-search niyo kung under siya na Roman Catholic Church muna. No? Doon muna tayo kasi hindi pinapayagan po yung outside the church yung wedding. Yung garden wedding po, bawal po. Maya-maya bibigay ko po yung batayan natin. Yun po, sis.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let His blood penetrate the very marrow of our bones, to cleanse us from any entanglement from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And by the sign of your holy cross, drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you and with your spirit. May Almighty God bless you, protect you from all evil, and deliver you from all sickness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.